Anak, bakit ka ba ganyan? Ganyan ka ba pinalaki ng daddy mo?
Huwag mo question yung pagpapalaki sa akin ni Daddy. Bakit? Yung pag-iwan mo ba? Kinestyon ko? Hindi naman, di ba? Tsaka wag na wag mo akong tatawaging anak dahil wala akong nanay na katulad mo.
Oh, ba't ganyan mukha mo?
Di ba obvious? Nakipag-away ako malamang.
Eh, ba't ka naman nakipag-away?
Gago yung mga kaklase ko eh. Ginasgasan yung sasakyan ko.
Para yun lang pala eh. Pwede naman natin pagawa yun. Eh, ba't kailangan makipag-away ka?
Anong yun lang yun? Di ako papayag api-apihin ako, no? Di naman ako katulad ng nanay kong duwag.
Aba, aba, teka. Ba't ganyan ka magsalita? Nanay mo pa rin yun.
Tagal na ako walang nanay.
Aba, sige. Dahil dyan sa sinabi mo na yan, dadalhin muna kita sa nanay mo. Doon ka sa probinsya. Baka sakaling magtino ka. Ay, nanay mo pa rin yun.
No, Dad. Ayoko!
Wala kang magagawa. Sa ayaw at sa gusto mo, susunod ka sa akin. Pag di ka sumunod, kukunin ko yung kotse mo, pati yung credit card mo.
Inis!
Clara, iwan ko muna sa'yo itong anak natin, si Chelsea, ha?
Seryoso ka, Dad? Iiwan mo ko dito. Tingnan mo ang init-init, walang aircon.
Oo, seryoso ako. At dito ka muna hanggat hindi ka nagtitino. O paano, Clara? Mauna na ako, ha? Iwan ko sa'yo ito.
Sige, ako nang bahala sa kanya.
Dad!
Iwan ka dyan.
Yan na pala si Chelsea.
Ang ganda naman pala ng Ate Chelsea ko.
Sino man yung mga yan?
Ay, ano pala anak? Sila yung mga ampun ko. Ito si Nene, ito naman si Atoy.
Ampun pa ang sarili ng anak di maalagaan.
Ah, may sinasabi ka ba, nak?
Wala. Sabi ko sa inyo kwarto ko.
Eh, eto na. Eto na rin yung bahay natin. Pasensya ka na, ha. Medyo maliit lang kasi yung bahay ko eh. Hindi katulad ng daddy mo, malaki yung bahay.
Seryoso? Ano lang talagang mawala sa mundo. Ano ba yan? Pakainit naman dito. Wala ba talaga kayong aircon?
Ay, pasensya na, nak. Wala eh.
OMG, tawag mo na talaga si Daddy. Papasundo ako dito. Kaya. Ano password ng wifi nyo?
Oo, wala kaming wifi dito.
Wala. Walang internet. Anong klaseng bahay to?
Masaya naman dito, ate, kahit wala yung mga hinahanap mo. At least meron po kaming nanay na nagmamahal po at nag-aalaga sa amin.
Pwes ako hindi ako masaya.
Anak, bakit ka ba ganyan? Ganyan ka ba pinalaki ng daddy mo?
Huwag mo question yung pagpapalaki sa akin ni Daddy. Bakit? Yung pag-iwan mo ba? Kinestyon ko? Hindi naman, di ba? Tsaka wag na wag mo akong tatawaging anak dahil wala akong nanay na katulad mo.
Tumigil ka sa pag-iyak mo dyan. Ikaw naman kasi. Bakit mo naman kasi pinagsalita ng gano'n si nanay?
Bakit? Totoo naman yung sinabi ko ah. Wala naman talaga siyang kwentang nanay ah. Iniwan niya nga ako ah. Tapos hindi niya man lang ako nagawang dalawin.
Ano ka ba? Mahal ka ni nanay. Lagi ka nga niyang kinikwento sa amin eh.
Bakit niya ako iniwan?
Alam mo ba na di siya tanggap ng magulang ng daddy mo kasi mahirap siya. Pero nung nalaman nila na buntis si nanay, ayun. Pinatira si nanay doon sa bahay ng lola mo kasama si daddy mo. Akala niya tanggap na siya. Akala niya okay na. Pero nung nilabas ka, nalayas na nila si nanay.
Bakit hindi niya man lang ako nagawang dalawin kahit minsan?
Nilaban ka niya, no? Kaso, alam niya kasi na kapag nandun ka, gaganda yung buhay mo. Mabibigay lahat ng gusto mo ng daddy mo. Pero bumibisita siya sa'yo. Tuwing birthday mo, pumupunta siya. Sinisilip ka niya. Kaso patago. Kasi ayaw niya ng gulo eh. Pero alam mo ba na tumawag si daddy mo kay nanay na dito ka titira? Sobrang saya ni nanay kasi makakasama ka na niya. Gusto-gusto niya nang bumawi sa'yo. Kaya nga di namin maiwan-iwan si nanay eh. Kasi sobrang maalaga siya tsaka mapagmahal. Grabe siyang mag-alaga kay nene kung alam mo lang.
Buti pa ibang bata. Naaalagaan niya.
Hindi pa naman huli yung lahat eh. Bibigyan mo siya ng pagkakataon. Aalagaan ka din ng nanay.
Chelsea, andito na yung daddy mo. Sinusundo ka na.
Oh, paano, Chelsea? Tumawag sa akin si nanay mo, sabi sunduin na daw kita. Ano, uwi na tayo.
Dad, pwede po bang dito muna ako? Gusto ko po kasing maramdaman yung alaga ng isang nanay.
Tama ba yung narinig ko?
Opo, Nay.
Oo naman.
Sino naman yung mga yan?
Ay, ano pala? Sila yung mga ampon ko. Ito si Nene.
Cut. Kita ko kamay mo, Jake. Ah, sorry. Labas mo. Doon tayo kay Ian. Yung camera. Rolling! Ready!
Ay, teka muna, Direk. Paano ko
Oh, wait lang, wait lang. Teka muna daw.
to sasampalin pag nagulat ako dito na lang, tapos ganito?
Oo, yan.
Okay, go.
Naku, tatawagan ko si Daddy. Papasundo na talaga ako. Hindi ko na to kaya. God, ano password ng wifi nyo?
Hindi, siya muna. Magsasabi muna siya ng walang wifi.
Password na wifi nyo, masaya naman yun.
Dahil wala pa yung wifi. Teka lang, wala pa yung wifi.
Ano tayo kaya?
Si Eya.
Huwag mo question yung pagpapalaki sa akin ni Daddy. Bakit ikaw? Yung pag-iwan mo ba? Question ko? Hindi naman, di ba? Sana nga hindi na kita naging nanay. <laughs> Nakakamba si Mami.
Hindi, gaganon pala ako. Tumitingin pala ako kay Ian.
Mabait si nanay, maalaga. Kaya nga hindi namin siya maiwan-iwan ni Denise eh.
Kinis.
Ah, oo nga pala. Nino?
Nene.
Ah, Nene, Nene.
Nene.
Parang dugtong lang ako. Pala, Nino.
<laughs>
Hindi nag-iba ng tono.
Nene.
Ulit, ulit.
Okay, game. Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys! This is Ea Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakahalaga po yan sa halagang 899. Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang 599 sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime, ha? At kung kayo po ay meron dalang sasakyan, huwag kayong mag-alala. Dahil dito po sa branch na to, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng TBON Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, TBON Manila and The Crazy Ones.
The Crazy Ones,
Life never gets old. Oops! At sa TBON Manila,
ang saya'y walang katulad.
hey!
Sa TBON Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. TBON Manila, walang pag-aalilangan.